Puno ng saging, guys, oh. Natumba, guys. Dahil sobrang lakas ng hangin, guys, oh. You know? At tingnan yung kamuting kahoy, guys, oh. Lakas kasi ng ulan, guys, sabay malakas pa yung hangin, guys. You know? Ah, guys, bagyo na, guys. Puno ng saging, guys, oh. Natumba, guys. Dahil sobrang lakas ng hangin, guys, oh. You know? At tingnan yung kamuting kahoy, guys, oh. Lakas kasi ng ulan, guys, sabay malakas pa yung hangin, guys. You know? Yan, guys. Tara pa, guys, oh, ang kamuting kahoy. Grabe, ang lakas ng hangin. Yun. Grabe, ang lakas ng hangin, guys. You know. Nagsitumbahan na yung mga saging dito. Bagyo na talaga ito, guys. Kaya, natumba na, guys. Natumba na yung puno ng saging doon sa kabila, guys, oh. Bagyo na, guys, bagyo.